Good morning guys! Welcome back ulit sa ating channel. At ako nga po pala si Thess Dela Cruz. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe sa aking channel. Pakiclick ang bell button para ma-notified kayo sa tuwing ako ay may bagong upload. Kakaakyat ko lang dito sa garden. Hindi muna ako nagbukas ng store kasi nakita ko na yung sa baba namin, ang laki ng tubig. Halo, may halo na yata siyang baha talaga. Kasi may bagyo dito sa Bulacan at ayan na makikita nyo na may papalaki, papadating na naman na ulan. At papakita ko sa inyo yung sitwasyon ngayon dito sa garden. Yung sitwasyon ng garden natin, napakakalat, di ba? Lagi naman ako nag-update sa inyo, nahihiya na nga ako kasi puro ito na lang lagi yung pinapakita ko sa inyo. Tingnan nyo yung dilim, oh. Ayan, paulan na naman, oh, pabagsak na naman yan guys, kaya mabilisan lang to. Mga basang-basa yung mga halaman natin ngayon, oh, kahit yung mga succulents natin. Ayan, diba? Basa sila sa ulan. At yung cactus ni Daddy din, ayan, kinakabahan ako dahil di ko pa siya na, naialis dito. Ilang araw na. Basang-basa siya. Yun yung mga succulents natin na lumago na ng lumago. Yan, ayan ngayon. Tingnan nyo naman, oh. Isang mabilis laang na ano. Tapos may nahulog na naman doon at pupulutin ko na naman siya. Ayun, oh, nabuwal na naman yung halaman doon. Yung dayap ko, nilipat ko dito. Ayan, buwal na din siya. Ayan, oh. Nabuwal. At balak kong kuhanin yung ibang bunga kasi hinog na siya. Ay, naku po. Ay, hala. Hala. Hindi ko alam kung paano ko to aanuhin. Teka lang, guys. Tatayo lang natin to. Ito siguro. Yan. Ito na lang siya. Basta baba namin hanggang dun. Baha, oh. Baha sa aming lugar dito sa Hagonoy. Kaya yung mga puno, makikita nyo, wala talaga. Mga patay na talaga yung mga puno dito. May chico, may duhat dati, mangga. Wala na, patay na sila. Kasi nga dahil sa tubig baha lagi. Pero ito, may pawala yata yung dam, kaya ganyan. Umuulan na guys, kaya punta na muna ako dito. At itong net natin malaking bagay kasi para hindi sila masyadong direkta yung patak ng ulan dito. Aking talbos ng kamote, lagi ko yung nakukuha na ng, ng ano, <laughs> ng dahon. Ito palagi ko na lang siya inaano eh, tina, tinataas, naaawa na ako dito, panay bagsak. Kas kasi ng hangin. Ayan. Okay naman sila. Ulan-ulan na naman, napakalakas ng ulan.
Hindi natin alam kung hanggang kailan yung ulan. Sana naman tumigil na para umaraw na, diba? Kasi ang hirap pag ganitong maulan talaga. Sobra. Ang rainwater, ayan, no. Tsaka doon, may inipon akong rainwater. Ayan, bumaba na ako kasi napakapangit na ng panahon. Umuulan na talaga. Ayan, ang lakas na ng ulan eh. Mababasa kasi ako. At magbubukas na rin ako na tindahan. Ingat kayo dun sa mga lugar na, um, maulan dyan dito sa Pilipinas. Ito nga pala yung aking ano, yung aking dragon fruit. Ayan, nabigay ni Ate Aming Bakuran's Vlog ulit. <laughs> Hindi siya masyadong healthy. Tapos doon malalaki yung sanga sa kabila. May nakita akong bunga dyan na maliit na maliit pa lang siya. Sobrang liit. Kaya lang nung umulan, nalusaw. Ayan dito. Oh, sayang naman. May bunga na, namatay pa. <laughs> Nawala pa. First time ko pa naman nakakakain ng bunga nito. Ayan, dito lang siya nakatanim, oh. Ayan, dragon fruit na yan. Kasamahan ng aking, ano, kalamansi. Ayan, yung kalamansi ko ay naagad ng bunga. Tsaka nagkalaglag kasi nga hindi ko siya nadidiligan. Kasi ito yung second floor namin dito sa kabilang kwarto ni Meg. Hindi ko alam kung paano ako pupunta dun sa kanto. Kailangan din maglakad. <laughs> Wala kasi kaming ulam na. Hindi ako nakapamalengke. Sinusunod tayo ng tricycle. Eh, ayun no, umubra pa. Ayan, pag umaalon ako. Ayun, nabasa kami ng ulan ni Ate Sara. Namalengke kasi kami kanina. At ayan, basang-basa yung kalahati ng katawan ko. Nabasa. Kalahati ng damit ko hanggang baba. Nakabota kami kasi kala ko naman di naman maano, ma, di naman abot. Pero yung yun nga, dahil sa lakas ng ulan, lakas ng hangin, nabasa kami ni ate. Naglakad lang kami mula dito sa bahay hanggang dun sa kanto. At okay naman, awa ng Diyos. Okay naman <laughs> kami na nakauwi dito ni ate. Ito na yung napamalengke ko. Pinagkasya ko lang yung pera ko. At inisip ko kung ano yung mga may stock ako dito sa bahay. Meron akong malagkit dito, kaya gagawa ulit ako ng lugaw. Tapos meron akong kangkong, pang sinigang, tapos pang nilaga, meron dyan. Ayan, isang kilong manok at isang kilong ribs. Yun lang yung binili ko. Tapos, tsaka ito, chicken roll. July thirty ngayon, two thousand twenty-three. Ito na yung tubig dito sa amin. Konti na lang, oh. Ito lang kasi yung ano namin, oh. Yung taas, ganyan, kataas. Pagka tumaas pa ng konti, baka abutin na yung loob ng bahay namin. Sana naman wag. Ito na yung tsura ng gate namin, oh. Hanggang hita dun sa labas.
Ayan, dun sa pinaglalagyan ng sasakyan namin dati, ayan, baha na din dun. Nilagay ko dun yung ano namin, e-bike. Buti na lang, nagising ako agad ng medyo late na rin kasi, ayan. <laughs> Diyos ko, buti na lang okay na ngayon. Nilagay ko na dito sa may safe yung e-bike namin. Ang aming pinakahuling baitang, ito na. Tatlong baitang yan, dalawang baitang at kalahati na na yung tubig dito sa, sa aking tindahan. So, tulo, talagang sobrang laki na talaga ng ano, ng tubig dito sa amin. So, ayan, oh. Tingnan nyo naman, oh. Ayun, umaagos na dun, oh, dun sa kabila. Pumapasok na dun yung tubig kasi mababa doon. Nahaharang dito, napupunta doon kasi mas mataas yung kalsada. Ayun, guys, oh. Ayan. Yung mga namalengkeng mga kapitbahay ko. Ayan, tignan nyo, hanggang hita na dito sa ano. Pero dun sa parte na yun, mas malalim dun. Ayan. Ito, ito naman dito. Ayan yung sitwasyon dito. Ayan, kahapon, hindi naman ganyan kalaki. Pero mas malaki ngayon. Ito ay July thirty-one ngayon at ganito yung sitwasyon. Pero kahapon naman ng hapon, humupa yung tubig. Ayan, ano na siya, dalawat kalahating baitang na siya. Ayan. Ayun. Malalim. Malalim. Mas malalim ngayon kaysa kahapon. Tapos doon, umaapaw na dun sa kapitbahay namin. Ayan. Ganyan din kahapon eh. Pero palaki siya, oh. Tingnan nyo, galing dun sa ilog. Dun kasi yung ilog. Ayan, napalaki papunta dun. Ayan. Nandito ako sa garden ngayon, guys. Oh, nakakuha ko ng dayap. Bumuka na siya ng kusa. Ganyan kasi pag na-over ripe na siya, bumubuka siya ng kusa. Sarap nitong juice. Yung ating gymno. Ngayon lang ulit siya nagbulaklak. Kaya tinabi ko siya dito sa part na hindi nauulanan kasi kung nandun siya sa ulanan, masisira yung bulaklak niya. Ito din tinabi ko na, nirepat ko siya kasi nasira yung pot niya na plastic sa sobrang tagal. Ito yung pinakamatagal ko ng cactus. Ang ganda niya, oh. Nasa ulanan siya talaga. Kaya lang karerepat ko lang, kaya nilagay ko na lang siya dito sa may silong. Ang ganda ng kulay niya, oh. Oh, ito na yung ano ni Daddy Rick, yung cactus. Nilagay ko na dito yung cactus na yan at baka mamatay pa. Lagot ako. <laughs> And maulan pa din. Matira matibay na. Ayan dito. Magulo pa din. Wala namang pinagbago. Ayan.
At yung ibang mga succulents ko nandoon. August two, ayan ang sitwasyon ng halaman natin. Okay pa naman sila. At ayan, mahangin dito. Kung nakikita nyo naman, napakamahangin dito sa taas. Ayan, tingnan mo sa kapitbahay. Oh. Ayan. Tapos meron ditong ano, baha pa din sa amin. Oh. Ayun yung baha dito sa amin. Ayan, oh, ang dami ng <laughs> mga halaman na na ano. Ang ganda. Grabe, diba? Ah, doon sa kapitbahay namin sa loob. Naku, merong kasama ako ditong maano sa paa ko. Ayan. Hello! Hello, Mochi! Mochi! Ito yung tinanim kong ano, mayana. Sana tumubo at ito na lang yung nag-iisang mayana. Ay, lakas ng hangin, guys. <laughs> Naku! Paano naman to? Pero may nagbabadya ng mga may lumalabas na babies, guys. Oh, ayan, oh. Nakita nyo ba yan? May lumalabas siyang mga babies. Kaya okay lang din na naputol siya. Pero parang gusto ko nang ialis dito kasi baka matuluyan. Ito pa, oh. Ayan, ang dami. Ayan. Matibag, matibay naman sila. Pero bahala na talaga. Bahala na talaga. Ito hindi ko pa rin na-harvest. Ang bigat to. Ang bigat ng isang peraso. Kasi ang laki ng bunga. Tingnan niyo yung mga cactus ko, oh. Hala, muntik akong madulas. Ayan yung mga cactus natin. Buhay pa naman sila. Yung mga babies natin. Ito parang ano, payong. <laughs> Ito pa rin ang mga cactus natin. Mga buhay. Yung peanut cactus ko. Gusto ko mamulaklak yan kasi ang ganda ng bulaklak ng kay Ate Ai. Ate Ai Vergara. Gusto ko yung flowers ng ano niya eh, ng peanut cactus. Sana yun sa akin din, no? Mag-flowers. Kasi nasa arawan naman sila. At ayan pa yung mga halaman ko na cactus. Buhay pa naman. Ito yung gym na natin. Ayun lang, may konting sunog siya, oh. Kawawa naman. Nasunog yung part na sa side. Kasi naarawan siguro yan after ng ulan. Guna naman yung ating talbos, oh. Marami na naman tayong makukuha dyan. Kaya, ayan. Ayan lang naman yung ano natin ulit. Vlog natin. Ayan pa. Ang ganda ng bulaklak talaga na to. Oh, nalaglag. Sayang.